Yung pinopromote po natin mga prinsipyo po ng social solidarity, hindi lang po siya tungkol sa kita o interest. Dapat yung kapakanan po ng grupo natin, ng organisasyon natin, ang buong makinabang.
Paano magiging isang pangarap yung inyong kanya-kanyang pangarap?
Kayo yung magtatahi. Kayo ang tutulong sa city na maintindihan na yung kooperatibang kapitbahay nyo o yung mga asosasyon na kasama natin na gagawa ng mga programa.
Bibigyan kayo ng mga dahon. Iisipin niyo kung ano yung palagay niyo matututunan niyo dito.
Okay, maghahanap tayo ng alternatibo. Kung yung yung sistemang pang-ekonomiya sa ngayon ay nagpapahirap sa atin, di ba? Sa ating mga maliliit ang negosyo o maliliit ang social enterprise, di maghanap tayo ng paraan, di ba? Meron, meron paraan, no? Meron tayong magagawa.